Hello, mic check. Anong company mo, kabiyahe? Marami nagtatanong sa akin kung ano yung company ko. Wala po akong company, mga kabiyahe. <laughs> Joke lang po. Sa Parola Maritime Agency Corporation ako, sa may Makati. At meron silang FB page kung gusto nyong malaman tungkol sa kanila at yung mga posting nila about hiring. So, nagpo-post po sila lagi doon. I don't know ngayon. Pakicheck na lang po yung Facebook page nila. Nagpapaakto ba sila? Para sa akin, yes, kasi nakaakto po ako dito. So, from tanker vessel ako, worldwide. Oiler po ako doon. Nung naipasa ko yung interview, Filipino, si Sir Berat, si Korean, chief engineer. Naipasa mo yon, papaaktuhin ka dito. So, yes, nagpapaakto po sila. Mabilis ba promotion dyan, idol? Base sa aking experience, yes. Kasi unang akto ko lang last year, tapos pangalawang sampa ko, pinakto ulit ako na tersero o second assistant engineer. So yes, mabilis lang yung promotion dito. Pero syempre, nakadepende ito sa performance mo on board at syempre yung mga senior officer natin na magbaback up sa'yo para ma-promote ka. So thank you sa mga previous na senior officer ko. Anong lahi ng Big Four? So, Korean nationality kami, mga kabiyahe, mga Big Four namin. Halos karamihan. Meron din mga junior officer na OPA, o tinatawag nating OPA, mga Kurikong o Korean. Mababait ba sila?
Paano magalit ang opa na chief engineer?
<laughs> Para sa akin, mga biyahe, lahat naman ng nationality, maputi puti man yan, Indiano man yan, or kung ano mang lahi yan, merong mabait, meron ding hindi mabait talaga dyan. So, parang naging experience ko nga na kung mabait yung chief engineer ngayon o yung kapitan, next na kapitan o chief engineer, medyo <laughs> devil. Lahat naman, mga kabiyahe, kahit Pilipino naman yan, may mabait, merong hindi mabait. Nasa atin lang paano tayo makisama at pakisamahan yung mga ugali nila. So, hindi si chief engineer ang mag-a-adjust sa'yo, kundi ikaw ang mag-a-adjust. Kasi si chief engineer o si kapitan man yung head natin, mga kabiyahe, matataas na ranggo. Container lang ba sila? Sa Parola, mga kabiyahe, ang pagkakaalam ko, meron silang tanker, LNG. Tapos iba-ibang principal, may bulk, may car carrier kasi nililipat ako sa car carrier last time pero mas gusto ko dito sa container. <laughs> Malaki ba sahod? Yun. Ito na, last question. Malaki daw ba yung sahod? Mga biyahe, first container vessel experience ko to at masasabi kong malaki yung difference kasi galing ako ng tanker. So, hindi ko pa pwedeng pasabihin sa ibang container vessel, ikumpara kasi ito pa lang yung first experience ko. So, wala pa akong pagkukumparahan. Pero kung ikukumpara mo ito sa tanker, sa previous na experience ko, siyempre mas malaki ang ano doon, sahod. So, yun lang, mga biyahe. Thank you. Bye-bye.